Conditions na binigay sa akin. First, ma-angiogram ako. Pangalawa, kailangan kabitan ako ng pacemaker dahil napaka-iksi ang percentage ng tibok ng akin. Pangatlo, lifetime medication. And then after that, ang sabi ng doktor sa akin, kinausap niya ako na meron kang 9 months to recover, wait to recover, sabi niya. But then, my dear brothers and sisters, hindi ko po inangkin yon dahil pinaninindigan ko po ang promise ni Yahweh El Shaddai. So after 4 months, ako'y magaling na magaling na at nakapag-travel na ako ulit sa abroad. Pangalawa po, last 2021, at dumating kami dito sa Pilipinas na COVID ang aking brother husband. So umabot ng half million ang kanyang bill. But then, nung magbabayad na kami po, in Jesus' name, nagmirakulo ang Panginoon dahil 39,500 na lang po ang aming cash out. Glory to God, glory to Christ Jesus. Pangatlo po, nalala ko po, bitbit ko ang aking mga anak sa reclamation area, dyan sa Luneta, saka sa PICC, hanggang sa sila ay magtapos. Ngayon, my dear brothers and sisters, grabe si Yahweh El Shaddai, magbigay ng pagpala dahil ang dalawang anak ko po ay Canadian citizen na po. Kami mag-asawa ay permanent resident na rin. At last Tuesday lang po, this September 26, ang galing ng birthday gift ni Yahweh El Shaddai sa aking bunsong anak, binigyan na rin siya ng Canadian citizen. In Jesus' name we pray. And then, lahat ng mga ito, pagsubok, trials and obstacles, Lord God, dahil sa pagsasabuhay at bunga ng pag-iikapu from 1992 to present. Glory to God, glory to Christ Jesus.
Amen.
Glory to God.
In Jesus' name we pray.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Thank you, Lord.
At ang susunod, tawagin
Praise the Lord. Tunay nga po na napakabuti ng ating Panginoon. Sa tuwing ako'y nakikinig ng mga ganitong patotoo na kamangha-mangha itong sister na ito. Na sabi niya, <clears throat> yung kanyang dalawang anak, akay-akay niya nung maliliit pa, kahit anumang mga pagsubok na kanilang dinaraanan, may bagyo man, <clears throat> may ulan, init, ayan, nandiyan sila sama-sama. Nagpupuri kay Lord sa Luneta, sa PICC, sa Ambel. Tunay nga po na hindi pinabayaan ni Lord. Siya po ay patuloy na sumusunod sa kalooban ng Panginoon at anumang sinabi ni Brother Mike, lalo na po yung pag-iikapu ay sinasabuhay po niya. At yun po sa kanyang pananampalataya at pananalig at pagsunod sa Diyos, biniyayaan po siya ng mga mabubuting mga anak at <clears throat> naging matagumpay ang kanilang pag-aaral. At ngayon sila daw po ay Canadian citizen na at sila rin po ay Papunta't paroon na rin sila ang mga magulang nila. Dahil sa kanilang mga anak, sila ay nakarating na rin po at sabi niya, residents na rin po sila sa Canada. Kaya napakabuti ang ating Panginoon. Habang pinakikinggan ko po ito, nakikita ko sa kapatid kong Sister Banji sa kanyang mga pagsubok. Iniwan siya na kanyang husband, may apat na anak. Diyos lang nakakaalam kung ano pong dahilan. Subalit kung hindi siya <clears throat> lalayo sa ating Panginoon at patuloy, patuloy, patuloy siyang kumapit, patuloy siyang maglingkod, I'm sure isa din po siya na tatayo dyan sa entablado at magpasalamat sa ating Diyos na dakila at makapangyarihan sa lahat. Kaya kailangan lang talaga ang lakas ng loob, pananampalataya, at patuloy na pagsunod at pagsasabuhay sa mga ibinahagi po ng ating mahal na punong lingkod na si Brother Mark G. Velarde. Sa Diyos ay walang imposible. Kung nangyari man at nagawa man sa ating mga kapatiran, magagawa rin sa iyo, Sister Banji, Sister Linda, Sister Annie, Sister Giselle, lahat ko mga kapatid, Brother Johines, and Brother Ben, sa inyong mga pamilya, patuloy tayong maglingkod sa Panginoon. To God be the glory. Amen and amen.